Dear Kuya Rex, ang bawat segundo ay parang pagpapatulo ng malamig na pawis sa batok ko. Ang bawat tiktok ng orasan sa klase ay isang mahinang kulog sa dibdib. Alas tres y media, isang oras at kalahati mula ngayon. Ang simpleng paanyaya ni Miguel ay nagbago mula sa nakakaaliw na alaala tungkol sa isang batong bumibigat sa sikmura ko. Halo ng pag-asa, kaba at pag-aalinlangan. Anong nangyayari sa'yo? Parang tahimik mo ngayon ah. Tanong sa akin ni Jomar, ang kaklase kong laging kasabay ko sa pagmimerienda. Wala. Kulang lang siguro ako sa tulog. Mabilis kong sabi at iniiwas ang aking tingin. Nakita ko ang pagtaas ng kanyang kilay. Ah sige, mukhang may tinatago ka na namang muli. Tama siya. Pero ang lihim na ito ay mas malalim, mas maselan at puno ng init na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang pangalan ni Miguel ay parang kanta sa isip ko, kasabay ng alaala ng kanyang haplos at matamis na cheese na ipinakain niya sa akin. Nang dumating ang alas tres, parang robot akong lumabas ng klase. Hindi na ako nagpaalam sa guro. Tila nasa autopilot ang katawan ko, patungo sa pinag-usapan naming lugar. Ang storage room sa pinakalikod ng library. Isang silid na halos hindi pinupuntahan ng mga estudyante, maliban sa mga naghahanap ng lumang libro o kagamitan. Ang library mismo ay tahimik, puno ng amoy ng lumang papel at alikabok. Dumaan ako sa mga istante ng mga libro. Ang mga hakbang ko ay mahina ngunit mabigat sa sarili kong pandinig. Sa dulo, may maliit na koridor na papunta sa utility room. Nandun ang pintuan ng storage room B. Nagkaangkla ang puso ko sa lalamunan. Kumatok ako ng mahina. Tatlong beses, ayon sa napag-usapan namin sa chat. Pasok? Bumukas ang pintuan ng kalahati at isang kamay ang humila sa loob. Bigla akong napapasok sa isang silid na madilim, maliban sa mahinang liwanag mula sa maliliit na bintana sa kisame. Puno ng mga karton, lumang upuan at projector ang paligid.
At sa gitna ng mga ito, nakatayo si Miguel. Mas gwapo siya sa personal kaysa sa alaala ko. Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong. Pero ang mga bisig niya at ang linya ng kanyang mga panga ay tila hinihingi ang atensyon ko. Ngumiti siya. Ang ngiting iyon ay nagpapalambot sa aking mga tuhod. Hindi ka nagpaligaw, bungad niya. Isinara ang pintuan at inilak ito ng mahina. Akala ko ba, hindi ka nasisipot? Nandito ako, bulong ko na halos nanginginig. Lumapit siya. Ang espasyo ay biglang naging masikip. Mas mainit. Naamoy ko ang pabangong malinis at medyo matamis. Parang sabon ng katawan at ng kanyang natural na amoy. Nakakatuwa ka talaga, anya, at dahan-dahang hinawakan ang aking pisngi. Yung itsura mo, para kang laging nagugulat na pusa. Natawa ako ng mahina. Ang tensyon ay bahagyang napawi sa kanyang biro. Pero bumalik ito nang magdaos. Pero bumalik ito nang magdausdos ang kanyang mga daliri pababa sa aking leeg at papunta sa dibdib. Natatakot ka ba? Tanong niya. Ang mga mata niya ay tila nagsusuri sa bawat reaksyon ko. Oo, o hindi, sabi ko na naguguluhan. Um, excited lang siguro. Good. Ngumiti siya. Kasi, ako, excited na excited na ako. At doon sa gitna ng mga karton at alikabok ng lumang libro, muli kaming nagkita. Pero iba na ito. Walang pagmamadali. Walang takot na may darating. Dito, kontrolado ni Miguel ang lahat. Mahinang-mahina ang tunog ng mga sasakyan sa labas. Ang mahinang pag-ugong ng aircon at ang aming mga paghinga. Isang kamay niya ang humawak sa aking bewang, habang ang isa naman ay dahan-dahang nagbukas ng butones sa polo ko. Kanina ka pa siguro kinakabahan, no? Ramdam ko kasi yung tibok ng puso mo. Tumango lang ako, hindi makapagsalita. Ang bawat paghipon niya ay parang kuryente. Ibinaba niya ang polo ko sa sahig at ang lamig ng hangin ay gumapang sa balat ko. Sinundan agad ng init ng kanyang katawan nang yakapin niya ako mula sa likod.
Gusto mo ba ito? Bulong niya ng mahina sa aking tenga. Ang init ng kanyang hininga ay nagpapanigas sa aking balat. Oo, hingi ko. Sabihin mo, gusto ko to, Miguel. Parang nagustuhan niya ang pagsagot ko. At humiwalay siya at dahan-dahang itinulak ako palapit sa isang malaking mesa na nakapatong sa tabi. Inalis niya ang mga libro at karton. Saka ako pinaupo sa gilid nito. Ngayon, tumayo ka sa pagitan ng aking mga hita. Ang mga kamay niya ay nakasandal sa mesa sa magkabilang gilid ng katawan ko. Ipakita mo nga sa akin kung gaano mo ito kagusto. At mula doon, ang lahat ay naging malabo, mainit at puno ng bulong. Si Miguel ang nagmamaneho, tulad noong una. Pero ngayon, parang mas aware na ako. Mas handang sumabay sa kanyang ritmo. Ang bawat halik, kagat, ay may intensyon. Parang binabasa niya ang katawan ko at sinunod ang bawat reaksyon. Pagkatapos hinalikan niya ako ng malalim at sa loob ng halik na iyon, ipinasa niya ang kalahati nito sa bibig ko. Ang alat ng creaminess nito ay naghalo sa lasa niya. Ang sensasyon ay nakakalunod. Parang mas masarap kapag pinagsasaluhan. Bulong niya. Ang kanyang mga labi ay nakadikit pa rin sa aking tenga. Nagpatuloy kami. Ang mesa ay gumalaw ng bahagya. Ang mga kahon sa paligid ay tila mga tahimik na saksi. At sa oras na iyon, nawala na ang lahat ng takot at pag-aalinlangan ko. Tanging ang pagnanasa at mga kakaibang koneksyon sa lalaking ito na halos hindi ko pa kilala. Nagpatuloy kami sa aming ginagawa. At ilang sandali lang, nakatikim ulit ako ng sariwang cheese galing sa kanya. Nang matapos kami, nanatili kaming magkayakap sa loob ng ilang minuto. Ang aming mga pahinga ay unti-unting bumabalik sa normal. Ang galing mo, sabi niya habang hinahaplos ang buhok ko. Ikaw ang gumabay eh, sabi ko nang nakangiti. Tumawa siya ng mahina. May potensyal ka. Seryoso. Biglang may kumatok sa pintuan at tumigil ang aming mga paghinga.
May tao ba diyan? Tanong ng isang babaeng boses, malamang ang librarian. Natigilan kami ni Miguel. Ang aming mga mata ay nagkasulubong sa dilim. Itinuro niya ang isang malaking kurtina sa may sulok at dali-dali kaming nagtago sa likod nito. Narinig namin ang pagbukas ng pintuan at ang pagpasok ng ilaw mula sa hallway. Wala naman. Siguro daga lang. Wika ng babae. Saka isinara muli ang pinto. Huminga kami ng malalim nang muli kaming mag-isa. Natawa kami ng sabay, isang mahinang mapagpalayang tawa na nagtanggal ng natitirang tensyon. Ang close call, bulong ko. Mas exciting, sabi niya. Ngumiti siyang muli at hinawi niya ang buhok ko at tiningnan ako ng matagal. Gusto mo bang maging regular to? Ha? Ano? Ito, tayo. Kahit once a week or twice a week tayo dito. Or kung saan mo man gusto. Ang tanong ay parang mabigat na pabigla-bigla. Pero ang init ng katawan niya, laban sa akin, ang alaala ng kanyang mga halik. Paano pa ako makakapag-isip ng matino? Oo, sagot ko. Walang pag-aatubili. Gusto ko, pero ayoko na dito. Siguro, sa ibang lugar naman. Good, ngiti niya. Ngayon magbihis na tayo. Baka pa tayo'y mahuli. Lumabas kami ng storage room ng paisa-isa. Parang mga espiya. Si Miguel ang nauna. Ako ay sumunod makalipas ng limang minuto. Nang makalabas ako sa librarya, ang huling liwanag ng hapon ay nakasisilaw. Pag-uwi ko, ramdam ko ang pagod sa katawan. Paika-ika akong lumakad, pero punong-puno ng bagong sigla. Si Miguel ay hindi lang isang karanasan. Siya ay naging posibilidad. Isang sikreto na nagbibigay kulay sa bawat ordinaryong araw. Nang gabing iyon, nag-chat siya. Salamat sa hapon. Ang galing mo. Sa Sabado ulit. Same time, same place. Kakain ka ulit ng bagong cheese. Napangiti na lang ako sa dilim ng aking silid. Ang alas tres ng hapon ay hindi lang oras para pag-uwi. Ito ay naging oras ng pag-asa, panganib at pagtuklas.
Ngunit hanggang doon lang, Kuya Rex. Wala kaming pinag-usapan tungkol sa mas malalim pang dahilan kung bakit namin ginagawa yun. Gusto ko sanang itanong si Miguel kung ano ba kami, kung ano ba ang label namin. Pero natatakot ako. Siguro mas na-e-enjoy kong kasama lang siya sa mga ginagawa namin. Baka kasi sabihin niyang walang pag-asang maging kami. Mapapalayo ako sa kanya. Kuya Rex, tama ba tong ginagawa ko? Or dapat ko na bang itigil at hiwalayan si Miguel? Hanggang ngayon, hindi ko pa lubos maunawaan ang lahat. Alam kong handa akong sundan si Miguel, saan man niya ako dalhin, sa storage room o kahit saan pang lugar. Hanggang dito na lamang, Kuya Rex. At maraming salamat sa pagbasa sa aking karanasan. Hanggang sa muli, maraming salamat po.
Sabik na namahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo. Ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid, ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali. Lambing At suyuin ka. Oh, aking giliw, ako'y iyo kahit pa matisod, mapagod at bumigay ang tuhod. Di ako hihinto, ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, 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 bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.